Welcome back sa ating channel. Ito na ang part 4 ng ating kwento tungkol sa isang lalaking gustong maghiganti sa minahal niyang babae. Bago ang lahat, shout out kina Hirom Hayashi, Dale Dismaya, Rezel Ponteras, Alucard 4 at Julian Flores Donato. Sa nakaraang episode, pinuntahan ni Makabe si Yoshino para kausapin ito. Ituloy natin ang kwento. Pinapaamin ni Makabe si Yoshino sa mga kasinungalingan nito. Hindi ito matanggap ni Makabe dahil magkasama sila ni Yoshino sa Dead or Love Revenge Plan, kaya gusto niyang marinig mismo sa bibig ni Yoshino ang katotohanan. Ngunit, dininay pa din ito ni Yoshino at sinabi kay Makabe na hindi niya gagawin ang iniisip ni Makabe. Tumawa si Makabe dahil nakahinga ito ng maluwag. Ngunit, nagsalita ulit si Yoshino at sinabing nagsisinungaling na naman siya kay Makabe kaya natigilan ang binata. Sa kabilang banda, may kakaibang plano si Gaso para kay Aki. Humingi ito ng tulong kina Mari dahil gusto nito makasama si Aki nang silang dalawa lang. Ayaw naman pumayag ni Mari dahil mukhang gusto lang ni Gaso na samantalahin ang kahinaan ni Aki dahil stress at depressed ito ngayon. Sinabi din ni Gaso na mali ang iniisip ni Namari dahil gagamitin niya ang pagkakataong ito upang tuluyang paghiwalayin sina Makabe at Aki. Naisip naman ni Sonoka na gamitin ang picture ni Makabe at Yoshino upang magkalat ng chismis sa school para lalong mawala ng dating si Makabe kay Aki. Sinabi naman ni Gaso na masamang ideya ito dahil si Aki pa din ang masasaktan sa huli, lalo na at sobrang close ito kay Yoshino. Naintindihan naman ito ni Namari. Inilatag ni Gaso ang plano niya para kay Makabe at Aki. Ang una daw nilang gagawin ay siguraduhin na hindi matutulungan ni Yoshino si Makabe sa kahit anong paraan. Pagkatapos, sisiguraduhin ni Gaso na hindi na muling makikipag-usap pa si Aki kay Makabe kahit na kailan. Magiging posible lang ang lahat ng ito kung tutulungan siya ni Sonoka na pigilan ang pagkilos ni Yoshino kung sakali mang sumingit ito sa eksena. Pumayag naman ang tatlo sa plano ni Gaso. Dahil sa planong ito, naiwang magkasama si Gaso at Aki. Tumigil si Aki sa paglalakad at pinagmasdan ang magagandang ilaw na nagpapaliwanag sa Ferris wheel. Naisip tuloy ni Gaso na ayain si Aki na sumakay sa Ferris wheel. Hinila ni Gaso si Aki, ngunit tumigil ito at nag-text kay Yoshino para sabihin kung nasaan siya. Sa kabilang banda, hindi pa rin makapaniwala si Makabe na totoo ang kanyang hinala kay Yoshino. Pinagtapat ni Yoshino kay Makabe na nagawa niya ang lahat dahil sobrang kinamumuhian niya si Makabe. Sa isang flashback, makikita ang batang Yoshino na inaapoy sa lagnat dahil nagkaroon ito ng bulutong. Pinagbawalan itong lumabas ng kwarto dahil nakakahawa ang sakit nito, kaya bawal din itong makita ni Aki.
Natuwa si Yoshino dahil kahit ilang araw lang ay magiging malaya siya kay Aki. Pagkalipas ng ilang araw, humupa na ang lagnat ni Yoshino ngunit hindi pa din ito pwedeng lumabas ng kwarto. Wala tuloy maisulat na bago si Yoshino sa kanyang diary na punong-puno ng mga karanasan niya kasama si Aki dahil magkasama sila araw-araw. Iniisip ni Yoshino si Aki kung nabobored din ba itong tulad niya dahil wala itong kalaro. Na-imagine tuloy ni Yoshino si Aki na umiiyak dahil namimiss siya nito. Biglang narinig ni Yoshino ang boses ni Aki na nagmumula sa labas ng kanyang kwarto. Nakita ni Yoshino na may ibang batang kalaro si Aki at masayang masaya ito. Iba ang saya ni Aki at first time niya nakita kung gaano kasaya ito kaya naman sobrang nagulat si Yoshino. Akala kasi ni Yoshino ay siya lang ang pwedeng makapagpasaya kay Aki at wala nang iba. Hindi ito matanggap ng pride ni Yoshino. Kinagabihan, nagkasakit din si Aki at nagkaroon ng lagnat. Nasa tabi naman ni Aki si Yoshino dahil magaling na ito. Narinig nina Aki at Yoshino na nag-aaway na naman ang mga magulang ni Aki. Labis na nalungkot si Aki dahil naalala na naman niya na malapit nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Hindi na napigilan ni Aki ang umiyak dahil natatakot siya na baka maiwan siya mag-isa o di kaya pilitin siya na pumili kung kanino siya sasama. Nabuhayan naman ng loob si Aki dahil naalala niya si Masamune. Sinabi ni Aki kay Yoshino na hindi na siya matatakot mag-isa hanggat nandyan si Masamune. Sumama tuloy ang loob ni Yoshino dahil feeling niya ay nakalimutan siya ni Aki kahit palagi naman siyang nasa tabi nito. Narinig ni Yoshino ang isang pamilyar na boses na tumatawag kay Aki kaya tumakbo ito papunta sa bintana. Sumilip si Yoshino at nakita niya ang matabang batang laging kalaro ni Aki na mukhang pinagkakaisahan ng mga bata. May naisip tuloy si Yoshino. Kinuha nito ang wig ng manika ni Aki pati na din ang dress ni Aki para magpanggap na siya ay si Aki mismo habang natutulog ang totoong Aki. Doon na isinagawa ni Yoshino ang napakalaking kasalanan niya kay Aki. Pagkatapos, dali-daling hinubad ni Yoshino ang wig at tinakpan ang kanyang dalawang tenga upang hindi marinig ang mga sigaw at pag-iyak ng matabang bata. Pagkatapos noon, hindi na nagpakita si Makabe kaya nakahinga ng maluwag si Yoshino. Ngunit, ang hindi alam ni Makabe ay araw-araw na umiiyak si Aki dahil nawala siya. Ito ang naging dahilan kaya sobra ang naging galit ni Aki sa mga lalaki. Pinagsisihan ni Yoshino ang kanyang nagawa dahil sobrang na-depress si Aki. Hinanap naman ni Yoshino si Makabe ngunit wala na siyang nagawa hanggang sa lumaki na sila parehas ni Aki. Ngunit, noong nalaman ni Yoshino na nag-transfer si Makabe sa school, nakilala at naramdaman agad ni Yoshino na si Makabe ang matabang bata na matagal na niyang hinahanap.
Pinagtapat din ni Yoshino na kaya niya tinutulungan si Makabe dahil naaalala nito si Aki kahit hindi ito maalala ni Aki. Ito lang kasi ang naisip na paraan ni Yoshino para makabawi kay Aki sa lahat ng kasalanan niya dito. Ngunit, nalilito si Makabe dahil hindi naman makakabawi si Yoshino kay Aki kung tinutulungan siya nitong maghiganti. Sumagot si Yoshino na ang totoong pakay niya ay paglapitin sina Aki at Makabe dahil kapag nakita ni Makabe kung gaano kabuting tao si Aki, maiinlove ito ng totohanan kay Aki at hindi nito itutuloy ang kanyang paghihiganti. Habang naguguluhan si Makabe, lumapit si Yoshino at sinabi dito na kasalukuyang nagde-date sina Aki at Gaso dahil patuloy pa din na pinapaniwalaan ni Aki ang kasinungalingan ni Gaso. Hindi naman makakakilos si Yoshino para pigilan si Gaso dahil may kasalanan pa ito sa kanyang mga magulang at may ibang tao na pinapanood ang kanyang mga galaw. Nakiusap si Yoshino kay Makabe na iligtas nito si Aki kay Gaso, kaya naman mabilis na tumakbo si Makabe para puntahan ito. Humahangos na tumakbo si Makabe sa daan habang iniisip kung gaano siya kabobo dahil sa mga nangyari. Sa kabilang banda, iniisip ni Gaso kung paano sisimulan ang plano niya kay Aki. Nalungkot naman si Gaso dahil tingin ng tingin si Aki sa cellphone nito kahit magkasama silang dalawa. Naisip tuloy ni Gaso na napakalaking kasalanan ang gagawin niya kay Aki, ngunit kailangan niya ipagpatuloy ito kung gusto niyang magtuloy-tuloy ang paggaling ng kanyang kapatid. Kailangan niyang kunin ang basbas ng magulang ni Aki upang ituloy ang kanilang kasal sa hinaharap kahit alam niyang may iba ng lalaking nagmamay-ari ng puso ni Aki. Habang nasa loob ng Ferris wheel sina Aki, nakita ni Sonoka si Makabe. Tinanong ni Makabe ang mga ito kung nasaan sina Aki, ngunit ayaw sabihin ni Sonoka kung nasaan ang dalawa dahil kasabwat sila ni Gaso. Pinakita din ni Mari ang picture ni Yoshino at Makabe kaya naman nagulat si Makabe. Sa kabila nito, matapang na lumapit si Makabe kina Mari at sinabing okay lang na tawagin sila nitong cheater, basura o kung ano paman dahil wala na siyang pakialam. Ang gusto lang gawin ni Makabe ay protektahan at iligtas si Aki sa mga kasinungalingan ni Gaso at wala nang iba. Nagulat naman si Mari sa sinabi ni Makabe. Tinanong ulit ni Makabe si Mari kung nasaan sina Aki kaya naman napilitan na din ang mga ito na ituro ang dalawa. Nagsimula ulit tumakbo si Makabe papunta sa direksyon ng Ferris wheel habang iniisip kung ano ang sasabihin niya kay Aki kapag nakita niya ito. Sa kabilang banda, binigyan ni Gaso ng ice cream si Aki at sa kauna-unahang pagkakataon ay napangiti niya ito. Natutuwa naman si Gaso dahil natutulungan niya si Aki mag-relax at makalimutan ang mga problema nito. Pinuri ni Aki si Gaso na magaling itong magpakalma ng tao dahil sa taglay na kabaitan nito. Sinabi naman ni Gaso na sanay siyang mag-handle ng sitwasyon o ng kahit sinong tao dahil may nakababata siyang kapatid.
Nag-alala naman si Aki dahil alam niya nasa ospital pa din ang kapatid ni Gaso. Tinanong ni Aki si Gaso kung ano ang maitutulong niya dito. Nahihiya naman si Gaso magsabi kay Aki dahil sobrang dami na ng tulong ang naibigay nito sa kanya. Sinabi naman ni Aki na mas malaki ang naitulong ni Gaso sa kanya dahil bumalik siya dito. Bigla namang sumulpot si Makabe sa likod ni Aki. Dali-dali nitong sinuntok si Gaso at natumba ito sa sahig. Pinagsabihan din nito si Gaso na huwag na huwag gagamitin ang pangalan niyang Masamune kahit na kailan. Tinanong naman ni Aki si Makabe kung bakit nito sinuntok si Gaso. Dinuro-duro naman ni Masamune si Aki dahil hindi daw niya mapapalampas ang napakapangit na ugali ni Aki kahit na sobrang laki ng hindi nila pagkakaintindihan. Sinabi din ni Makabe na kung makikipag-date lang din si Aki kay Gaso, mas mabuti pa itong makipag-date sa kanya. Sa kabilang banda, umaasa si Yoshino na sana ay magkaintindihan muli sina Makabe at Aki para bumalik ang lahat sa dati at para mapatawad na din niya ang kanyang sarili. Dito na nagtatapos ang part 4 ng ating kwento. Salamat sa panonood. Mag-like, share, comment at subscribe ka na para updated ka sa aming mga video uploads.